Nandito tayo ngayon sa ano, Petron Carmona, no? Carmona Petron ng Maduya. Mag-i-inquire ako kung meron na ba tayong ang tawag dito, plate number, kasi sabi January to February o January daw. Yung plate number natin dapat meron na. So February na ngayon, it's February twenty-one I think. Oo nga, February twenty-one ngayon. So dapat meron na tayong plate number. Kasi sabi nila na baka daw January or February darating yung ano. Magto two years na tayo wala pang plate number, no. Kaya dito na tayo daan sa may S L E X. Let's go. Up. So sana hindi magloko yung ating R F I D, no. Lagi-laging nagloloko yung R F I D natin every time na papasok tayo ng expressway. Grabe ang init ngayon, sobra init, no. Basa na ako sa pawis. Kahit mahangin, pero siyempre yung jacket natin sobra kapal. At ramdam na ramdam natin yung init sa loob. Kaya ligo na tayo sa pawis, no. Oh, thirty seconds. Ayan, tapos gamit natin ngayon yung ating bagong T-Max Freedcom Intercom, no. Uh, na-review natin siya nung nakaraan. Tapos ngayon ito yung pinaka final test natin, ah final ano natin, no. Ito na yung final na gagamitin natin sa vlog talaga, content natin ngayon. So punta tayo sa Honda. Ah, exit tayo ngayon ng Calamba ba or Santo Tomas. Bahala na mamaya. Mamadali si sir, no. Singitan tayo eh. Okay lang yun. Maliit naman tayo. Best naman tayo makailag. <laughs> Wag lang sa ano yung gano'n, no. Wag lang sa high speed yung mga ganong singit, no. Yung mga gantong mabagal lang, okay lang yan. Basta kita natin siyang parating. <laughs> Karamihan sa mga gano'n eh, pag naka-pick up, oh, hindi pa siya sure kung saan siya, Manila ba o <laughs> bakit sir? <laughs> Yan na, andito na tayo, no? Magkakaalaman na kung gagana. Ay, ay, mabuhay Philippines. Okay, thank you.
Ayan, no. Papasok na tayo. Expressway, North, ah, South Luzon Expressway. Liban tayo dun sa gilid. Siguro exit na lang tayo ng Santo Tomas siguro or Calamba, no? Calamba na lang. Mas malapit siguro Calamba. Dami sasakyan ngayon. Saka ang lakas ng hangin. <laughs> Hindi ko pala na ano yung ating ano, helmet, hindi ko na i-lock, no? Lalay lang tayo. Oh, nung nakaraan, nag-rides kami nung Sunday, no? Uh, breakfast ride kasama yung mga J M A riders, no? Yung mga ka-G C ko sa J M A Cavite. Tapos sumama din yung mga taga-Imus, no? Napakagandang rides natin, no? Sulit na sulit. Pagkatapos namin mag-almusal uh, dun sa may Kalinisan Resort. Tapos dumiretso kami sa Kaybiang Tunnel, no? Ang haba ng naging rides namin nung araw na yon. Uh, bagamat uh, hindi kami nabuo lahat. Uh, marami kami dapat, pero pito lang kami natuloy. Pero goods pa rin, uh, magandang rides. Ayan, no, dito sa ating expressway, nakasanayan na talaga ng iba, no. Maluwag naman dito sa ano, linya na to, dinaanan ko, second lane, no, inner lane. Pero doon talaga yung iba nag-i-stay sa fast lane, no, sa overtaking lane. Bakit kaya? <laughs> Hindi naman sila na-overtake. Nakababad na sila doon, no. Pero siguro yun na nakasanayan ng mga ibang driver, eh. Ayan, oh, nakalagay, overtaking lane only. <laughs> Okay lang yan mga sir. Dapat kasi pagka nandito ka, tapos tapos ka nang overtake, ka nang bumabad, balik ka dun sa gitna. Kasi para yung mas mabilis pa sa'yo, makalusot naman. Ito, bagal na kami, oh. Dikit tayo ng konti dito sa kotse para makaliban tayo dun. Kasi makaliban kasi gusto natin unahan minsan. Ayan, oh. So mas mabagal pa yung nasa ano, no, overtaking lane kaysa dito sa nandito sa gitna. So yan ang ano. Dito na lang tayo overtake sa ano, no, sa mga truck. Lane ng mga truck, no. O ito, wala namang ano dito sa unahan, oh. Wala ano sa unahan pero nakababad siya diyan. Oh, di ba? Ang layo ng gap. Di man na siya umalis doon para yung mga medyo mabilis-bilis sa hulihan, makakadiretso na. Siya nagchi-chill ride doon sa ano eh, dito sa overtaking lane eh, no? Napakalayo ng gap niya yan, no? Tapos nandun lang siya nakababad. Bakit? <laughs> Ito rin, oh. <laughs> Mga sir.
Dito bawal muna tayo mag-change lane, no? O, solid white. Pwede naman pero with caution, ano? So dito sa expressway, wag na muna talaga. Ang daming sasakyan. Ayan, napapababad na rin tayo dito kasi sobrang haba na ng ano, no, pila. Nagka-ball-ball na. Dito sa pinaka outermost, no. Mas kukonti, tapos dumami din naman sa gitna. Tapos mas marami dito sa may overtaking lane ngayon. Kasi yung iba hindi naman umu-overtake, nag-ano lang, nagchi-chill ride lang. <laughs> Pero nakababad dito. Woohoo! Chill ride din naman tayo, hindi man tayo nagmamadali. So siyempre ayaw nating ano, no, kadikit natin itong mga truck na to. Ayaw natin ng ganun. Nakakatakot dumikit sa mga yan eh. Kaya kung maaari unahan natin. Oh, ang dami motor oh. Uy, puro Honda Click ba yun? Grabe init ngayon, no? Sobrang init yung panahon ngayon. Yan, saan na ba tayo? Cabuyao, no? Cabuyao exit. Mahangin kasi kaya hindi tayo pwedeng mag ano dyan. Singit-singit ng singit-singit ng singit ng singit. Sobrang lakas ng hangin. Wow. Why? Biglang bumagal ng husto. Sabi truck oh, dami. Silangan exit, no? Lapit na tayo. So, mag-i-exit tayo sa may ano. Tayo mag-i-exit. Calamba tayo i-exit. Para left turn lang tayo, no? Dito na lang tayo sa truck lane, no? Mga slow moving vehicle, no? Tsaka yung mga mabibigat. Kasi doon din tayo maka-overtake. Nakababad na sila doon. Matakot yung gano'n, mga bus, no? Bigla-bigla magpapalit ng lane. Canlubang. Hindi pa pala tayo. Malayo pa. Hindi pa tayo dyan. Batino pa lang. Ay, naku po. Yung truck. <laughs> Bigla-biglang kakanan. <laughs> Yun, hindi siya natuloy. <laughs> Tayo, Calamba. Calamba. Ay, walang tao dyan. Tayo.
Ayan, medyo buhol-buhol na dito, no? Traffic na. Yun, laking truck na una. Kaya buhol-buhol. Meron tayo Carmel Ray, no? Entrance ng Carmel Ray. So meron pa tayong seven minutes. Layo pa pala. Dami motor, oh. Ano mga motor to? Wow. D T three sixty Suzuki, oh, mga Raider, no? Dami.
Uh, ayan no, pagkagaling natin sa Honda ng Batangas, dumiretso ako dito sa may Muntinlupa kay Sir Marek, no. Dito sa nagkakabit ng crash guard ko. Binalik ko yung motor kasi pinapahigpitan ko ulit yung crash guard kasi medyo mabibrate na yung crash guard natin. Tapos bumili ako ng center stand. Pinadagdagan ko ng center stand para hindi tayo mahirapan magkabi, ano, maglinis ng kadena.
So, ayan, oh, nagiging productive yung araw natin ngayon, ano. So, galing tayong Honda, in-inquire natin yung ating plate number kung meron na ba. So, sabi sa atin wala pa daw yung mga nakuha ng uh, two thousand twenty-two ng August pataas, wala pa tayo mga plate number, no. So, pagkatapos natin sa Honda, pumunta ako kay Sir Marek doon sa Putatan, Muntinlupa, ano, para ipa-fitting, no. Pahigpitan yung mga bolts sa ating crash guard kasi napansin ko nagba-vibrate na siya. So, pinahigpitan ko. Tapos bumili na rin ako ng center stand. Pinakabitan ko ng center stand si Bagwis para hindi tayo mahirapan ano, maglinis ng kadena, no. Hirap kasi maglinis ng kadena pag wala siyang center stand. Kaya pinakabitan ko na rin. So ngayon meron na siyang center stand, okay na tayo. Mamaya or bukas pag meron tayong time, pwede na tayo magpalit ng ah, magpalit, maglinis ng kadena kasi yung tawag dito, maganda na ang ating ano, no, meron ng center stand, hindi na tayo mahirapan mag ano, magdukot-dukot ng ano. Saka kailangan natin kalang-kalangan, minsan buhatin pa natin yung puwitan ni Bagwis para lang malinis yung kadena, no, kasi wala tayong center stand. Ngayon may center stand na tayo, okay na. Smooth na smooth na tayo, ta. Hindi na tayo tamarin maglinis ng kadena, no. <laughs> Tapos ah, hintayin ko na lang mag ten thousand si Bagwis, tapos ay pa early P M S ko na siya sa Honda. Kaya tinanong ko na kanina, nag-inquire na ako, pwede naman daw pala mag early early P M S, no, kasi twelve thousand pa yung schedule niya eh. Gusto ko na kasi palitan yung filter niya.
Air filter. Hindi ko alam kung papalitan nila, no? Pero parang gusto ko nang palitan. Kasi sa layo na ng mga tinakbo natin, malikabok. Hindi ko alam kung anong klaseng debris ang meron na dyan sa filter ni Bagwis, no? Malikabok na talaga siya. Kaya kailangan natin ng palitan ng filter. So ayan, going on na tayo, no? Carmona exit tayo ngayon. Salamat kay Sir Makoy, no? Kay Sir Marik, no? Dun sa ano, no? Uh, pag paghihigpit ng ating mga tawag dito, crossbar, brackets, skid plates, lahat. Tapos pinakatingan ko ng konti yung aking ano, radiator guard kasi tumatama dun sa ano, yung clip ng ano, ng suspension natin sa harap. Tumatama ng konti yung ating radiator guard, no? Medyo may sabit ng konti, kaya pinakatingan ko ng konti. Okay na. Tapos pininturahan naman nila ng konti yung pinagkatingan, pero kaya wala siyang bakat. Ayun, thank you kay Sir Marek sa, sa kanyang ano, no, pamangkin na si Sir Makoy. Ayan, so uy. Ah, Carmona exit na pala tayo. Ang bilis naman. Hindi ko napansin. <laughs> Napasarap yung kwento ko, no? Muntik na tayong lumampas. Buti walang sasakyan sa hulihan. <laughs> Ilang beses na sa atin nangyari yung gano'n, no? Ah, lalampas tayo. Medyo mabilis-bilis kasi yung takbo natin kanina pala. Uh, ang bilis natin nakarating ng Carmona exit. Eh, overtake pa sana ako dun sa fast lane, kaso andito na pala tayo sa Carmona exit, no? Buti na nasilip ko. Ang bilis lang, no? Ilang minuto lang ba yun? <laughs> Tatlong minuto lang ata tayo galing Putatan. <laughs> Tatlo ba? Apat? Ano ba yun? Nabigla ako dun. Ayan, dito sa Carmona, no? Pag galing ka ng Maynila, galing ka ng ano, marami pang cash lane, no? May mga cash lane pa actually. So dito tayo, daan. <laughs> Ayaw na naman. Ayaw. Kala ko ayaw na naman siyang ano, bumukas. Lagi tayong na ano dyan, ano? Pwede ka pa mag-cash doon sa Carmona, no? Sa iba kasi ano, toll gate, wala na talagang cash lane. Kaya ayun. Pero meron namang cashier, pwede ka naman magbayad pa din pag wala ka pang R F I D. Kasi nangyari sa akin noon, nung wala pa akong R F I D. Pero sa ngayon may mga nakikita pa akong ano, cash lane. Tsaka yung iba na walang cash lane, may ano naman nakaabang na cashier. Para just in case na may dadaan na walang plate number, no? Ah, walang R F I D, no?
Nakapagbayad pa sila ng maayos. Ayun. Ayan, dito na tayo sa Carmona Bayan, no? So hanggang dito na lang yung ating vlog ngayong araw, no? Pauwi naman na tayo. Then, ayan, babus, no?